Sa isang maliit na bayan, nag-ugat ang kwento ni Zia at Zion. Sila'y nagtagpo noong nasa kolehiyo, magkaibigan sa una, ngunit sa paglipas ng mga buwan, tila ba may mahiwagang puwersa na nag-ugma sa kanilang mga puso. Unang kita pa lang ni Zia kay Zion, tila nag-iba ang takbo ng kanyang puso. Ang gwapo at masigla nitong personalidad ay tila nagnanais sa kanyang puso. Ngunit, sa kanyang likas na kaba at hiya, napagtanto niya na mahirap buksan ang pintuan ng pag-ibig. Isang umaga, habang naglalakad sa eskwelahan, biglaang nagdilim ang langit. Sa harap ni Zia dumating si Zion, hawak ang payong na nagbigay ng lilim sa pag-ulan. Hindi siya makapaniwala, at dito nagsimula ang kanilang masayang paglalakbay sa mundo ng pag-ibig. Ngunit, sa tulong ng mga magkaibigan at mga masalimuot na pangyayari sa buhay, nagtagumpay si Zion na muling buksan ang puso ni Zia. Nagsimula ang kanilang kwento ng pag-ibig, puno ng tamis at pasyon, tila isang romansa na para bang hinabi ng mga bituin sa langit. Sa paglipas ng mga taon, dama ni Zia at Zion na nagiging mas matatag ang kanilang pagmamahalan. Mga pagsubok, mga laban, at mga tagumpay, lahat ay kanilang nilabanan ng magkasama. Kasabay ng pag-unlad ng kanilang karera, lumalim ang kanilang pag-unawa sa isa't isa. Nang dumating ang panahon para sa kanilang pagtulak ng mas malalim na commitment, nagdesisyon si Zion na itanong kay Mia ang pinakamahalagang tanong ng kanilang buhay. Sa ilalim ng mga bituin, sa isang lugar na puno ng mga alaala, nagumpisa ang isa pang yugto ng kanilang kwento ngayon, kasal na sina Zia at Zion. Sa likod ng kanilang mga pangakong binitiwan, handa silang harapin ang hamon ng buhay, sama-sama. Ang kanilang kwento ay isang magandang alaala na sa kabila ng lahat ng pagsubok, ang pagmamahal ay may lakas at kakayahang sumubok ng panahon. Sa harap ng kinabukasan, may kasamang pangako ang puso ni Zia at Zion, magsasama sila. Sa hirap at ginhawa, habang buong buo at nagmamahalan. Ito ay kwento ng tunay na pag-ibig, na nagpapatunay na sa gitna ng mundong ito, may mga kwentong nagtatagumpay, naglalakbay, at nagmamahalan ng walang hanggan.